Hello?
Ma'am, confirmed. Nakatakas sila Sir Victor.
What? Are you sure?
Opo. Ang sabi dito sa ospital, umalis sila 2 hours ago. Sinubukan namin silang hanapin pero
I-check niyo yung bahay ni Victor.
negative din, madam. Mukhang natakasan tayo ng mga Yuzon.
Isa-isahin niyo yung mga bahay niya! Pag hindi niyo siya nakita, lagot kayo sa akin!
Hindi ko alam na may ganitong property ah.
I bought this for your mom. Pero it was too late. Wala na siya nang matapos ito.
Dad, bakit kailangan natin pumunta dito? Ayaw mo rin sagutin yung tanong ko since last night. Hindi ko maintindihan. Ba't kailangan natin tumakas? Why do we need to hide?
Dahil kailangan kitang itago kay Rosa. Hindi ka niya pwedeng gamitin.
Rosa?
Yes. Rosa. Ang mastermind ng scam 10 years ago. Siya rin ang may pinakamaraming scam na ginawa ko sa US.
Sino si Rosa?
Hindi na yan importante, anak.
Dad, come on.
Anak, I made my decision. Susuko na ako sa pulis.
Anong ibig mong sabihin?
Handa na akong pagbayaran ng lahat ng mga kasalanan na nagawa ko. Including ang panloloko sa pamilya ni Princess.